Panahon ron nga wa ka ba'y kwarta ba? Nya. Di ka mang mangitag kwarta nga ani nga may garastusan ko. Lisod gid kaayo kung para ba'y mahuraman ba nga ingon ani. Adto pong akong kakilala. Ano na daw to ron? Lisod pud to siya. Hagilapon tong tawhana kay mura man gyud ilap to kay pag may kwarta to. Di man gihapon siya muhatag ba? Pero ako lang testing ang huram. Ug magpahuram ba siya? Uy, niara man ka.
Problema kay ada ka man doon.
Asa ka man tikang?
Dito. Huh? Dito ma sukot sa ako kuan.
Naa ko'y problema unta ah. Eh, Grabe ning garastusan ba nga ako'y
Huh? Na.
manghuam pud ko sa imong kwarta kay wa kay ra ba kwarta nga Extra dire.
Kaliwat. Maulaw kay problema kay darami tong kulatang kwarta.
No, bisag usa lang kalibo ba og usag tungag libo, 15 ba, 15.
Waong ko pa nga ni dito ang kwarta.
Kay akong i gagastos so ane, na ako'y baraydan po dito sa kuan akong tindahan utangan.
Oh. Kay Dito sa imong trabaho.
Wa pa hinuon ko sweldo dong. Saman. Lisod kaayo. Di po sila magpahuram og kwarta kay ini bitaw nga lisod pud karong panahon kay kinig tiabot og barong-barong.
Kay wala man ito ko din dara pa. Kay kuha mo pa dito.
Nara man kay nagdara ka magugbag kay
Kay butang ako sa kwarta nga ni.
Nya may kwarta ka man pud diha.
Wala man kwarta.
Ako mag
Wa yung sulod.
Usa ka lang kalibo ba og may naabay dagdagan na lang.
Wa nga ni kwarta.
Ay kining si mana habay ran taraman ka.
Wa nga ni dili kwarta. Ito pa kuhaon ko pa.
Naunsa man tawhana nga. Alam mo ikaw huwam sa ako, gipahuwam taman ka, di man ko mag hatag sa imo. Naunsa na ba ning tawhana?
Kay wala
Dili mo ta makadali sa imo.
Wala pa nga ni din
May lang og na ako may kwarta kay matagaan ka.
Agay!
Og ako maghuram, di ka magpahuram. Usa ra gad kalibo.
Adi ah? Baydi ni sa sunod. Saan naman ni Baydan?
Kini ning si Manahalang.
Simana lang.
Oh. Kini si Manahalang bayran na ni.
Kaya ha?
Damo ra man na oh.
Kay barayad ko ni sa kuan.
Damo ra man na ikaw.
Utang.
Balin pud nimo lisura pud nimo og kuan oy.
Ito mo ka dali sa imo ah.
Oh, de. Bayad din na ha. Saan naman baydan?
Kini si Manahala mo abot.
Si Mana, okay.
Kaya na ako'y gilauman ng kwarta ba.
Oh, wala.
Yan. Salamat nini aa.
Oh, bila.
Duha, Tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, 10. Mao ra gyud di mo dagdagan mo.
Baka mo sa nakalibo.
Ah, sige na, sige na. Ay na maglalis ta diha oy.